Guys, good morning! Welcome back to my channel. So, <laughs> ngayon lang ako nakapag-vlog ulit guys dahil three weeks sobrang sama ng pakiramdam ko guys. Tapos yung ubo hindi mawala-wala guys. Kahit ngayon guys, kapag gabi is umuubo pa din ako guys. So makakape tayo. Yung laki ng pimples ko. So kakagising lang namin guys. Ayan, makakape tayo. Magtimpla tayo ng kape. Ayan, coffee is life. <laughs> Ayan guys. Hindi ako nakapagdala ng ano, tripod. Andun yung tripod ko sa ano, sa kwarto ko. Ayan guys. Sobrang lamig pa rin dito sa Saudi guys. Grabe. Ayan. Ayan. Magtilang tayo guys. Hindi pala tayo magkape. Sorry. Ayan guys. Ito yung iniinom ko guys tuwing umaga. Hindi ako masyado nakakape dahil hindi ako makakatulog pag gabi. Ayan. Magti tayo guys. Ayan. Wait lang guys. Pasensya na kayo guys. Ang gulo ng ano ko. Ang gulo ng camera ko. Hindi kasi ako nakapagdala ng ano, ng tripod. Nandun yung tripod ko sa kwarto ko. Ayan guys. Magkape tayo tapos maglinis lang. So vacation ng dalawang alaga ko. Two weeks ata yung vacation nila guys. Correct me if I'm wrong, mga kabayan dito sa Saudi. Two weeks ba or one week lang? Kasi yung alaga ko is nung Wednesday, Thursday pa sila walang klase. Nung Thursday pa wala silang klase. Tapos tinanong ko yung amo ko kung may pasok sila nung Thursday. Sabi ng amo ko wala daw, vacation daw. Hindi ko lang alam kung one week yung vacation nila or two weeks na naman. Sa totoo lang guys, mas gusto ko pa talaga may klase yung mga bata kaysa walang, walang klase. Kasi guys, kung walang pasok yung mga bata is hindi mo talaga makikita yung bahay na malinis. Kahit kakatapos mo nang maglinis, madumi na naman yan ulit guys. <laughs> Minsan nakakaiyak talaga, promise. Pero wala tayong magawa guys dahil yung, yun yung trabaho natin. Ayan guys, tanggalin ko na yung ano, yung tea natin. Ayan. Kasi kapag matagal yan dyan sa tubig guys, mapait na. Kaya yun, tanggalin natin. So balik tayo guys sa pasok ng mga alaga ko. So siguro two weeks ata. Ganda na naman yan, walang pasok. Ayan, mas gusto ko pa guys, may pasok yung dalawang alaga ko kaysa walang pasok. Kasi pag walang pasok guys, halimbawa, pagtapos na ako maglinis sa taas, pagbaba ko dito sa baba, maglinis ako dito sa baba. Pag akyat ko na naman ulit sa taas guys, lahat ng mga ano nila, mga toys nila guys, sa room toys is nilalagay nila sa sala sa labas. Kaya hindi, kapag walang pasok yung dalawang alaga ko is, hindi mo talaga makikita itong bahay na to na malinis. Ganun sila. Pero okay lang naman kasi okay lang naman sa nanay nila kahit ganun yung itsura ng bahay. Kasi alam niya naman yung mga anak niya is makulit. So may biscuit tayo dito guys. Ayan. Sausaw natin. Ganun yung ano ko guys. Mm. Tara guys, kape tayo. Guys. Sobrang lamig pa rin dito sa Saudi guys. Tulog pa yung amo ko. Gabi pa yung magigising. Walang laman yung ref namin guys dahil hindi na grocery yung amo ko. Kagabi nga sabi niya sa akin, tumawag siya sa cellphone. Kasi kapag may gusto niyang magpagawa sa akin guys, tumatawag niya sa cellphone kapag nandun siya sa kwarto niya. Nandito ako, ngayon, nandito ako kagabi sa kusina, tinawag niya ako sa cellphone, sabi niya, gusto mo ng kapsa? Tapos sabi ko, ikaw kung gusto mo, sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, um, maghiwa ka ng ano, sibuyas. Sabi ko, wala tayong sibuyas. Sabi niya, wala. Sabi ko, wala. <laughs> Wala kami kahit sibuyas guys, wala kami sibuyas. Kahit mantika guys, wala kami mantika dun.
Ito yung last. Hindi ko inuubos guys <laughs> dahil kapag nagsasaing ako guys is nilalagyan ko siya ng ano, yung kanin namin, yung rice namin is nilalagyan ko ng asin at saka mantika. Kaya yan, nagtira ako ng konti. Kahit yung dalawang alaga ko guys is kahapon pa nagpapagawa ng french fries, eh wala kaming mantika. <laughs> No choice ako. Hindi siya nag-grocery guys. Ewan ko ano nangyari dyan sa amo ko. Hindi siya bumili kahit ano. Yung ref namin is asin, walang wala, yung, walang laman yung ref namin. Kahapon nga yung dalawang alaga ko, yung kinain na is rice at saka mulukya. Yung mulukya guys, kapag sa atin sa Pinas is saluyot. Yun, yung kinain nila kahapon guys, buong araw.